O, ngayon magluluto tayo ng paksiw. Yung ating paksiw, yung dilat ang mata. Hindi ko alam tawag dito sa ano na to, kung anong tawag dito. Magpapaksiw tayo. Ito yung ating paminta, daw, ay, ang tawag dito, sinigang, at saka labuyo, yung pamintang crack yan. Tsaka yung ating, gusto ko sa paksiw yung maraming talong, tsaka yung ampalaya. Ito yung sibuyas natin, oh. Tsaka yung ating luya. Mag-i-slice muna ako. Sama-sama na yan. Tapos yung ating suka, isang basong suka. Tapos patis, yung patis yung ating panglasa. O, mag-i-slice muna ako ng ating luya. O, ngayon lalagay na natin yung ating isda. Andyan na yung sibuyas, yung luya. Ni-slice ko na para pag ano, hindi na hassle. Mag-i-slice ka pa, magbibideo. Walang taga-video. Si MaPa Cooking lang yung mahawak ng cellphone natin. Kaya ayan, ini-slice ko na yung bago ko ipakita. Ayan yung ating isda. Lalamasin na natin sa luya. At saka yung ating salansa natin. Ito, mayroon pang bituka pa natira. Kahit anong linis mo, pag may lumalabas pa talaga ng bituka. Okay na yan. Sobra mawala naman yung langsa niyan sa ating lagyan natin ng asin konti. So, lagyan din natin ng patis. Tapos, ito na rin yung ating paminta. Tsaka yung sili. Sama-sama na yan. Pero ako pag naglagay ako nung aking, ito, yung suka. Pag naglagay ako nung, mamaya ko na lalagyan ng water, isang baso rin na water. Tapos, lagyan natin ng patis. Sama-sama na bago ko siya isasalang sa kalan. Andiyan na yung paminta. O, lagyan natin ng konting patak-patak. Tak, tak, tak. O, di ba? Tsaka pwede na rin siguro natin lagay yung ating talong. Gusto ko yung sa ampalaya sa huli na. Yung ating ampalaya. Pwede natin lagay sa ilalim yung iba.
Kasi masakit sa ang ano nito, yung palikpik, masakit sa kamay. O, ngayon nasasalang na natin yan. O, yun yung ating isda. Sinalang na natin. May suka na yan, lahat na kumpleto. Lagay na lang natin sa kalan. Maya-maya lalagay natin yung ampalaya. O, lagay na natin yung ating ampalaya. Lahat ng ampalaya nasa ibabaw. Maraming gulay pa rin yung ating paksiw. So, takipan natin para mamaya lagyan natin ng isang basong water. Mamaya pa. Kasi kulong-kulo na yung suka natin, kaya pwede na natin. Tanggalin na natin yung ating... Ano, katikman ko nga kung masarap na yung ating paksiw. Tama na yung lasa. Pero lagyan natin ng water yan. Lagyan natin ng water. Isang baso. Antayin na natin kumulo yung ating paksiw. Tama na yung lasa. Lagyan natin ng patis ng konti. Wala nang sukat-sukat si MaPa Cooking. Puro na lang budbod. O, like and subscribe kay MaPa Cooking. Magpaksiw tayo ng dilat ang mata. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa isda na to. Kaya pag bihira tong isda na to eh. Sa palengke ko lang, eh ngayon nakakita ako kaya sabi ko, eh, masarap ipaksiw sa may talong na may ampalaya. O kahit na kinabukasan, marami yan. Makain pa rin. Antayin lang natin matuyo ng konti yung ating sabaw. Okay na yan. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Thank you for watching. Thank you sa nag-subscribe kay MaPa Cooking. 10 subscriber ulit nagdagdag kay MaPa Cooking. Thank you kay YouTube. Thank you very much. Luto na yung ating paksiw na isda. Like and subscribe. Thank you for watching.